Madami ang gulay.
Hindi nga tinipid sa gulay. Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat. Yan, bali ngayon po ay magtatrabaho po sina Bossing dito sa fishpond. Sila po ay magtitilas po. Kasama po niya ay si Tilat. Ayan po sina Ate Huya. Saka si Tilat ni Isel. Si Tilat po ang makakatulong po ni Bossing sa pagtitilas po. Si Bossing po ay bumili ng pagkain po ng aming alimango.
Hintay yung damit ha. Ilan tayo na isa?
Ayan po ay isang pum na isda.
Sa linya. No, wala. Sa linyasi bagay na eh.
Ano isda kaya ito, Bossing?
Sa linyasi, yung ginagawang tuyo.
Yung ginagawang tuyo.
Ah, ito yun.
Hmm, hmm.
Sa linyasi.
Saan galing pa yan? Sa Malabon.
Ewan.
Abay, parang masarap igang, honey, o iprito.
Prito.
Honey.
Magdala ka mamaya.
Hmm.
Kaya? Oh, ay hutok ang kawayan. Talagang mabigat.
Aba, hindi tayo putulin.
Inyo iyihin at baka mamaya.
Pagdating diyan, Bossing, ay bawasan mo na.
At tilat, ay kung ay kamandihan ay nagsapi.
Yan guys, at papunta na po kami sa kubo. Yun naman po palang inusong ni na Bossing na pagkain po ng alimango ay iniwan lang po dun sa may bukana. Si Bossing po ay bumili ng papansitin para sa merienda po namin mamaya. Kalahating kilo, madami na iyon. <laughs> Si Bossing po ay bumili rin ng pansigang. Yan po ang ating lulutuin ngayon. May papansitin. Ito po yung mga gulay. Tapos para sa tanghalian, magsisigang po tayo ng karning baboy. Ayan po ang ating mga gulay. Sa kakangkong. Yan po at bali nahiwa na po namin ni Isel itong mga rikado para sa pangpansit. Tapos nagutay na rin po namin yung kangkong. At meron po ditong isda. Ito na nga po yung isda na ipapain po natin sa o ipapakain po natin doon sa alimango. Yan, sariwa po. Bumawas po kami at magpiprito po kami. Ayan po at tatanggalan lang po natin ng mga bituka at hasang yung isda bago po iprito.
Madali lang namang hugutin, han eh. Mm-hmm. Huhugutin lang po yung hasang.
Wala na.
Yan guys, at nandito po tayo sa may tilas.
Tingnan, ganyan ko na.
At ayan po si Tilat, tsaka po si Bossing.
Siksik eh.
Kanila na pong aayusin po itong may tilas na ano ah, pilapil eh. Malalim ang tilas.
Abay, parang wala na bulas oh. Mang gano'n lang kalalaki ah.
Gawa ng bulaso.
Yan natin sa'yo.
Baka may alimango di yan.
Wala.
Wala. Ayun ang tiningnan.
Ano?
Malalim.
Bas lang.
Ah.
Diyan po isa amin lang na siksikan. Tapos ito po maliit lumipat.
Napasok po ang tubig gawa ng high tide po. Ay kapag ka po low tide, ay lalabas po ang tubig dito sa fish pond. Baka po maigahan. Kaya kailangan po ay yung mga tilas, yung mga butas ay tapalan, repairing. Gawa po ng pag hindi ni-repair ay lalong lalaki po ang butas. Ay baka bukod sa baka maigahan itong fish pond, ay pwede ring lumabas po ang mga alimango diyan. Pwedeng tumakas.
Alimango.
Alimango,
Bangos.
bangos. Mimika.
Yan, nabukal po. Ito po ang ating hinuhukay. Yung bukal na yan. Yan po yung naggagaling sa labas. O, nalinaw na po pati ang tubig. Parang may bukal.
Yan po yung butas. Na diyan po nalabas yung tubig. Ay baka po diyan ay dumaan din ng alimango. Kaya kailangan po talagang kanilang ano ah, kanilang tilasin.
Tilasin.
Dala na po si Tilat. Dala na po niya yung balsa.
Ang barbara pala nabubuhay sa ganito ano eh.
Oh, bakit?
May huli silang barbara malaki.
Ay, lutuin na yun.
Ah, may barabarang nahuli.
Ilang bis na, ilang bis na namin iyo.
Oo.
Abay, tatlo na rin yung barbara.
Mga ganito na kalaki yung bubong ah.
Ah.
Yung tatlo yung barbarang natin yan. Mga pinakalpasan.
Saan kayo kukuha ng lupa? Doon sa gitna.
Baka banda.
Sila po yung maghuhukay ng lupa doon sa fish pond. Sasakay po nila doon sa balsa.
Tilat yung siksik mo eh.
Tagal eh.
At yun pong lupang iyon ang itatabon po nila dito ah, sa butas. Doon po sa hinuhukay ni Bossing.
Kapag ka po napabayaan niyang tilas, ayan po lalaki ng lalaki. Kaya habang maliit pa po ay kailangang i-repair na po. Aba, tilat. Panggatong. Ito yung kahoy.
May itlog pa rin. Ata, kata mo na maghukay. Isang pala ko na.
Sila po ay papunta na dun sa may parting gitna. Doon po sila maghuhukay ng lupa.
Much, much, much later.
Yan na po sina Bossing at tapos na po silang maghukay ng lupa. Paparating na po sila. Punong-puno po yung balsa. Halos po'y lumubog.
Sayad nga. Bakit patubig sa labas?
Ilang hakot kayo, Bossing?
Parang ito lang. Alis ka na yan.
Uy, natilabsik. <laughs> Yan po at nag-uumpisa na po sila na magtabo na yung lupa.
Ah, bukal sila.
Yan po'y mabigat, tipak-tipak na lupa po yan. Dinadasik lang po ni Bossing yung lupa.
Silat.
Dinidigti.
Sige, pengi.
Peace. Hey. Matigas dapat tayo.
Pero lang.
Nawala, Bossing, yung tilas.
Pero, tubig mo na lang din ah. Peace. Sabag. Uy. Nadula. Ito muna natin ito. Ito na sa puno para hindi makasusay. Malambot.
Ayan guys, at tapos na po silang
Malaki.
magtambak po ng lupa.
Tama lang.
Dito po sa butas. Tapos si Bossing po ay by di, ah, sa may ilog. At kanya daw pong, yung pong butas dito ay kanya pong tatakpan na.
Oo, ang tuod, nakaharang doon sa butas. Mahirap mo pala mag yan. Ayan.
Ayan guys, at bali tapos na nga po silang mag-repair po na yung may tilas o na yung may butas na pilapil. At tayo po ay pabalik na po sa kubo. Yan po si Bossing at naglalangoy. Nagbabanlaw po siya.
Sarap.
Malamig ang tubig diyan sa ilog.
Oh.
May tubig tayong malamig.
Meron.
May yelo pati doon. Tara. Dati nagdala ka ng juice ay.
Sarap po ng paglalangoy ni Bossing.
Malamig ang tubig.
Lampos tao, Bossing, diyan ah.
Mm.
Ari kang tumalon.
Oo. Bakit mo kulog silver hanay?
Kaya ito bibilad.
Hinahabol yung manok. Yan guys, at nagluluto po si Milot ng pansit. Po, grabe po ang lahok. Hindi tinipid eh. Sa alimango at saka sa gulay.
Ano daw?
Yan po, at luto na po yung pansit.
Hindi pa daw nakakahuli.
Hindi daw siya makahuli.
Na hindi tinipid sa sahog. Talaga naman. Yan po, at luto na ang pansit. Tia Minda, merienda muna. Isel.
Ako nakakagutom na.
Tilat. Habang mainit pa yung pansit, kain muna tayo. Dito po kami ni Bossing sa kawan, tabing ilog.
Yung yung pinatapon na lang.
Sarap ang kain.
Maganda sabi ni Pare Jar. Sabi, Dudot, doon ka na sa lola sumakay. Tayo paras mamatay. <laughs> Ay, lasing ay. <laughs> Ay, lasing.
Wala pala akong tinidor. Pahiram ng kutsara mo ah.
Ay, ako yung naroon sa kalye. Pinabaya ko lang, pinapakita. Sa bando ka na doon ah.
Sarap.
Para lalagi tayo nagpipiknik.
Baba mo ate Huya yung ano ah.
Bueno, may bangko.
Duyan, para kayo makaupo. Mm.
Ah, may birthday. Ako naliligo na rin lang ay.
Bueno, may...
Emil, hindi pa ito ay ko na.
Diyan ka, Ate Minda, sa kawan.
Kailangan.
Two hours later.
Nagsisi.
Yan guys, at si Ate Huya po ay nagluluto ng aming pananghalian. Sinigang na karneng baboy ang binili ni Bossing para daw mas madaling lutuin. Sabi ko ipanlaga at nang hindi bantayin.
Hmm.
Ay sabi ko ay matagal namang palambutin.
Ito yung madali lang.
Ay karneng baboy na lang at mabilis-bilis palambutin. Hindi tinipid sa kangkong. Talaga namang
Saroho. Madami ang gulay.
hindi nga tinipid sa gulay.
Hmm.
Saka yan pa may labanos.
Ang laban.
Kain na.
Hmm, kala kayo, taminda.
Kain na na.
Oh, daming kanin.
Ba, inihat ko yung dala ng mama.
Mm.
Kain po tayo.
Tama lang eh, yan ate. Sa, sa aso pa.
Kain na. Mhm.
Mga alok pa, busing.
Kahit po sa inyo.
Ulam. Ah, tutong ako.
Mm, tiyamin daw.
Patingin-tingin ako din na. Ang tutong. Ako nga.
Ito lang ang pangasip.
Laban tasa.
Kain na na.
Nga pala dito na sili ng buhay.
Ay. Saan ako?
Oh, kinain na ng aso.
Ha? Ah. Doon nga ako ah, titingin.
Wala tayong May
Gulay.
May di ate Aminda prito.
sili naman diyan. Hoy, may sili naman diyan. Yung siling
Mama, ito.
Hindi ako dito nakatingin ah.
maanghang.
Baka kain nga ng aso na.
Sili.
Kanya-kanyang pwesto na. Galit-galit muna. O tiyamin da ikaw, prito.
Kain po tayo. Ano, meron na ha. Ay, isa pa.
Mm, kuha ka pa.
Yo.
Ikaw, ate Hiya. Sinatilat po'y doon ah, kakain sa may...
Dapat pala dito ikaw na subo.
Sa Scream House.
<laughs>
Treehouse.
Masarap nga pala yun. Yun.
Wala na na tayo. Ano itong nasa? Ano yan? Ah, yung bagoong mo.
Wala sili.
Oh.
Kakunti ang sabaw, wala sili yan eh.
Magkakaunti ang ulam mo, tiyamin da.
Aba, tama na ito.
Mm.
Kakunti pala sabaw ninyo. Yung sinigang.
Ipod mo yan, Kuya.
Umawas nga. Ay napapatapon.
Ako man di gusto ko ulam ang pansit. Pero dil ganayon din.
Mm, sarap naman ulam ang pansit eh.
Ano ang pansit ay masarap ulam.
Mm. Mm, bayan ah.
Pero, pero hindi kami namasarap yung ulam sa alak.
Alin? Aba, ito na-expand.
Yung pansit.
Ay. Na-expand dito. Masarap ulam sa kanin. Pero dil paborito din ng pansit sa ulam kanin. Kaya nung marami sobra sa Valentine ay mahal ka ng pansit at ulam.
Dati nga, ang ulam ko lang sa kanin eh, bawang ay.
Kain bango. Yung kalataan, yung taba.
Ako hindi ko mahal. Yung, yung walang walang patlang na isda.
Masarap nga yun. Kahit lagi sinig, ah, <laughs> nga rin tilad.
Walang patlang na isda. Ay, hindi ko kaya aring isang linggong ulam ay kami.
Isa lang. Isa, isa lang.
Yung walang naglalako.
Pinapakumala ito.
Ito yung paborito dito. Okay, mas hindi mo tigin na spaghetti.
Ito ang aking... Pwede pa ang ulam, ate Aminda.
Aba, tama na sa akin.
Ate Huya.
Aba, ewan ko. Din pa nga.
Tama na sa akin ito.
Yun pong dalawa ay doon kumakain ah.
Bakit tabi-tabi kayo nagtanim ng niyog ninyo?
Kuha pa kayo dito ng kanin.
Ang pabibig ng baso.
Saka ulam.
Tama na. Mandi lagi nadaan ng mag-asawa.
Kain po tayo.
Hmm.
Ay, may batang maliit pa kay Luloy, kay Maloy.
Mm. Mm.
Ba, inahinatid ko sa doon. Ako ilakot maging naman at mabisita nga. Oh, ay dito nagbabagtas sa palayan namin dito.
Tapos na sila papa magtala.
Mm.
Bantay ng dilagan.
Mabilis lang at kadalawa naman. No?
Natilas pa nga eh. Wala nang mga bulasok, maliliit, kaya hirap medyo malaki.
Ang kapatid na yung babae, ay yung laki na magpapataya.
Mm.
No, bakit?
Kaya ako kilala niya, hindi ko siya kilala. Ay, oo. Sabi niya ako na ako doon. Hindi ka kanya nila ko rin. Kaya ako lang naman. Wala na nagay ng umundo ka naman.
Nabububo.
Ang lalo, bilis kumain, sundalo.
Naulam pa tilat.
Nabububo daw.
Sila itong pangulam ah. Wala.
Kaya na, tapos sila lalay, lay, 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 hindi ito kulo. <laughs>
Halatang walang kwarta, oh ha.
Ito pwede pang ulam ah.
Ito dito hanggang.
Yan guys, at bali nilalagyan lang po ni Bossing ng yelo yung mga isda na ipapakain po namin sa alimango. At bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog at muli maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!